Kaya kapag nakatulog ka
Anong oras ka nang umpisa kay nang biyahe, biyahe pre? Anong oras?
Ha? Kanina, mga alas sais.
Alas sais?
Ako paikot-ikot na.
Alas al, alas otso y media na ngayon eh.
Ngayon pa ako naka ano. Oo, ngayon pa ako nakasala.
Ngayon ka pa nakaalis?
Sige. Oo, ngayon pa.
Eh.
Matumal eh. <laughs>
Pabalik pa ako.
Kumusta nga yung biyahe, bro?
Ay, matumal.
Holiday ngayon, no? May one, Labor Day.
Oo. Labor Day at saka Manubela.
Ah, kaya pala.
Eh, nag-strike yung Manubela at saka Piston.
Mm.
Dami nila dyan sa Ocean Park.
Eh, ano ang ano ang ini-expect mo ngayon?
Pumunta, pumunta.
Mahinang biyahe?
Mahina talaga.
Ah, walang katao-tao, no?
Oo, ubos na yung gas ko.
<laughs> Kawawa talaga kung minsan mga driver, no?
Oo. Tapos hulihin ka pa.
Ah,
Pag nagtanim ka ng mais, daga. Dito,
pag nagtanim ka ng mais, daga. Ang kalaban na dito pag driver ka.
<laughs> tao din.
Ay wala rin naman wala rin naman tayo magagawa pag hindi tayo magbiyahe, wala tayong makain, pakain sa pamilya.
<laughs> Malupit. Oo. Oo. Hindi naman tayo nila binibigyan.
No.